Hello, mga kasari, good morning. So ngayon ay Monday, June 16. So may pasok na ngayon dito sa amin. Wait, may nabili. Ano? Sampalok, isla. Gabi. Against the light. Ako against the light. Cheese. Wala?
Marlboro.
Ha?
Marlboro.
Marlboro pula? Bali, 20. Hain. Oh, mga damage na. Dada na la ito. Mga pilian na la ito, man, ano sa ako na. Pilian na la ito kay, ano, nagkulog pa ito, di ba? Nagkalulusaw na. Ayan, so against the light tayo. So, ngayon ay Lunes. So, balik eskwela ulit. So, nakabenta na rin, pero hindi katulad. Ha?
Ito may sarap na pink.
Pink? Ayan. So, hindi masyado mabili ngayon sa tindahan. Kasi katatapos pa lang ng fiesta, dami pang pagkain yung mga tao. Tapos, ano na, may pasok na ngayon. Wala pa masyado bumibili sa atin. Pero okay lang yun kasi ganun talaga dito sa amin pag ano, katapos lang ng fiesta. Ano? Pera? 1/4.
Tapos, asin, mamidya.
May nabili. 1/4.
Tapos, asin, mamidya.
Yung kanya pa? Ito nga mantika. Sariwan ko na lang. 25, 15, 25, 12, 77.
Kasi ka na po.
Tulo singko.
Parang diyes na.
87.
Ayan, may bumili din. So, binili niya ay ano, harina, tapos mantika and sabon. So, yung mga mabili ngayon sa amin is mga sabon kasi naglalaba yung mga tao. Tapos, mga pang-ulam kasi may naglako dito ng, ano yun, maliit na isda. Bulinaw dito sa amin. Kaya medyo mabilis sa amin yung harina and mantika. So, yun. So mainit, di pa tayo naligo. <laughs> Time check. Ay, 10:11 na pala. Di ko napansin yung oras. Nagbukas ako is alas 8 na kasi nagising tayo ay ano na, 7:30. Sana naman masyadong bumibili sa amin, pa isa-isa lang. Kaya nagbukas ako alas 8 na din kasi syempre bumabawi rin ako sa tulog kasi nakakapagod <laughs> din siya. Halos sunod-sunod talaga ako na daming ano, halos sunod-sunod talaga ako na busy simula nung election pa lang, iba nung May 12 hanggang ngayon talaga. So, ngayon lang tayo nakakapag relax relax kasi katatapos lang ng fiesta. Wala pa masyadong bumibili sa tindahan, pa konti-konti pa lang. Okay, so ito pa rin yung tsura ng tindahan namin. Ayan. So, konti pa lang yung stock. Ayan. Wala pa. Di ko alam mamaya kung meron na kaming stock kasi busy yung nag-aasikaso sa mga ginogroceries ko. Busy yung mga nag-aasikaso sa akin, yung mga kung ano yung bibilhin ko. So busy, kaya di pa ako sure bukas kung mamaya kung may mga ano tayo, may mga i-display. Baka wala tayo i-unbox mamaya. So maya-maya ay maliligo na rin ako kasi tanghali na pala. 10 o'clock na. So, okay. So, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Nag-update lang ako sa inyo. So, good morning sa inyong lahat. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, subscribe nyo na yung channel natin. And pwede mo i-click yung bell dyan kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog about sa pagsasari-sari store. So, ayan, kung hindi rin kayo busy, i-like and share nyo na rin yung video ko para mas madami pa yung mag-subscribe sa atin. Okay, so ayan, thank you for watching. Bye-bye. See you sa next vlog. Update ko na lang kayo mamaya kung ano yung mga dumating ko na groceries. Bye-bye!